A day in my life sa babaeng walang pahinga, huy! And for today mga mi, pupunta nga ako ng palengke para nga bumili ng aming uulamin para mamayang gabi.
Hindi.
Hindi ko na nga sinama si Daddy at si C J dahil nga sobrang makulimlim at baka abutan lang din kami ng ulan.
Nag.
Mamadali na nga akong maglakad dyan mga mi dahil hindi nga ako nagdala ng payong, o diba pasaway talaga. Balak nga naming magsopas dahil mukha ngang uulan. Huy, mandatory yarn. <laughs> Dahil may tira pa nga kaming makaroni no nagsopas kami, kaya ito na nga lang yung bibilhin ko, gulay. twenty pesos nga lang yun mga mi, at bibili na lang din ako ng powder na Alaska halagang twenty-two pesos.
Ay.
O diba, wala pa nga fifty pesos eh makakapagsopas na ulit.
Tit.
Tumingin na nga din ako ng uulamin namin at eto nga yung napili ko, pusit. Balak ko nga dito ay iaadobo ko na nga lang. Ano pa bang pwedeng iluto dito sa pusit? Suggest nga kayo mga mi dahil adobo nga lang ang alam kong iluto dito bukod sa iihaw. Nag-ikot-ikot pa nga ako dito dahil bibili nga pala ako ng kamatis.
Lal.
Lalagyan ko kasi ng kamatis yung adobong pusit mga mi.
Isang.
Isang balot nga yan, halagang twenty pesos nga lang yan mga mi.
Pau.
Uwi na nga ako mga mi, nadaanan ko nga itong bakery at binilhan ko nga ng tinapay si C J.
Nakaw.
Uwi na nga ako nito mga mi at niready ko na nga rin itong mga gagamitin ko sa pagluluto. Siyempre, story time tayo mga mi. Habang nagluluto nga ako, ma-share ko nga lang sa inyo, two years na nga pala akong nagva-vlog pero almost one year nga pala akong nahinto.
To.
Ma-share ko lang din sa inyo na super supportive talaga ng asawa ko pagdating nga dito sa pagva-vlog ko. Bihirang-bihira na nga lang talaga yung ganito na susuportahan ka sa lahat ng gusto mo, sa lahat ng gusto mong gawin. Siya din naman yung nag-push sa akin na mag-vlog ako at ipagpatuloy ko nga year twenty twenty-three, kaya naman na-monetize ako mga mi.
Shin.
Ay grabe talaga, walang mapaglagyan yung saya ko nung na-monetize ako mga mi.
Ay.
Sobrang hirap kayang ma-monetize, talaga naman pagtsatsagaan mo siya.
Ma.
Mag-upload ka araw-araw nang wala kang kinikita o wala kang earning. Pero dahil gusto mo nga itong ginagawa mo at passion mo ay hindi ka talaga maiinip at talaga namang pagtsatsagaan mo.
Pero.
Kaya sabi ng iba, hindi talaga madali dahil dadaan lahat talaga sa proseso.
Kaya.
Isa nga rin si Mama Dayan and family na nagpo-push nga sa akin na ipagpatuloy ko at wag nga akong huminto.
Iso.
Kaya maraming maraming salamat din talaga sa lahat ng naging advices mo sa akin, Mi.
To. At
Talaga namang willing kang makinig sa kaartihan ko, kadramahan ko, ganun.
And.
By the way mga Mi, gabi na nga nito at hindi na nga rin ako nakapag-video ng niluto kong sopas at baka maumay naman kayo. Pero eto, kumakain na nga kami mga Mi. And yun lang muna for today mga mawe!